Ayan. Tara na. Video mo muna kaya. Ito ano. Po, kain po tayo. Unahin ko po muna itong kainin itong burong talangka. Ang pagkain ko po niya, ganito po. Ayan, ganyan po ay tatanggal ko lang po siya ng talukap. Ayan. Ako po siya, tamo siya sa kanin. Ayan. Pipigay niyo lang po yan para lumabas lang po yung talangka, yung aligi niya. Ayan. Masarap po yung medyo, ayan. Puro babae po kasi yung talangka, kaya, ayan. Ay, ganyan po kami ang buro ng ano, puro sa asin lang po yan. Buhay po yan ng mga, ng iburo namin. Ayan. Tatanggalan niyo lang po ng, yan, talukap. Yan. Tapos tanggalin niyo lang po ng daliri. Yan. At pipigay niyo lang po ito ng ganito. Ganito po ako kumain ng ano, ng burong talangka. Yan. Saka po siya lalamasin. Mapaparami po kayong kain dito pag ganito po ginawa niyo sa burong talangka. Ayan po. Tapos ito pong halabos na talangka. Yan, taba po, oh. Sasawsaw lang po dito yan sa suka't bawang. Sarap po, kain po tayo.